Ayan, good morning mga idol. Ayan, napastol na natin yung ating mga kambing. Andun sila. Sa mga nagtatanong po sa mga tungkol sa kambing, about sa kambing, kung magkano yung puhunan. So sasagutin ko po yan. Pero mas tipid po tong tips na ibibigay ko sa inyo. Pwede po kayo magnegosyo ng walang puhunan. So sa mga narinig niyo po, pwede po kayo magnegosyo ng mga walang puhunan. So yon. Bakit? Ito po yung tips natin sa pag-aalaga ng kambing. Kung may kapitbahay po kayo na may mga alagang kambing, pwede nyo po silang sabihan na makipag-alaga kayo. Ayan, pwede po kayong magpunta o makipag-usap na pwede po kayo mag-alaga. So ang pag-aalaga po ng kambing, eh kukuha po kayo ng naaayon sa kaya nyong alagaan. Katulad nito, babae ito. So pwede po yung pakiusapan yung may-ari na alagaan. Pag nanganak, pag dalawa yung anak, tig-isa kayo. So meron na kayong isang kambing. Yung isa sa kanya, pati yung inahin. So wala po kayong puhunan nun, nagkaroon na kayo ng kambing. So hanggang sa naparami nyo, ang technique din po diyan, yung kukunin nyo, syempre yung ibibigay nyo na isang kambing, lalaki, sa inyo yung babae para may babae na kayo na kambing. So sa loob ng 6 months, mabubuntis na yung isang kambing na dumalaga. 6 months mga idol. So within, pag dumalaga po kasi, within 150 days manganganak yan. Yung dalawang anak nung sa inyo na tigisa kayo, sa iyo na yan. So magiging tatlo na yung sayo. Pwede mo nang ibalik yung hinira mo, or in case nabuntis na naman yun, tigisa na naman kayo, magiging apat na yun sa'yo. Ganun lang po. O, ang pag-aalaga din po ng kambing, siyempre hindi lang po sa gusto nyo. Siyempre kailangan may talent din po kayo na magkaroon ng sipag, tiyaga, at maraming dasal. Ayan. At saka yung patient. Kasi matagal po ang kitaan dito sa kambing pero wala pong gastos. Yun lang po ang napapayo ko. So yun, update ko rin si Lebron, yung back namin na hinahanap ni Mr. Dynamite. Siyempre kung nasan ba yung Lebron na sinasabi ko. Ito, yung nabili kong back, Lebron po ang pangalan niyan. Ayan. Diyan ko po siya ipapaistan, yung mga yan, mga kasing idara niya. Pag matuto na siya mag-stand. Sa ngayon yan, hindi nakatulos yan, pero yung iba nakatulos kasi mahirapan tayo, baka manira sila. Inunahan na natin yung mga tao rito kasi mahirap. Makapunta ka pa ng barangay, kailangan makisama ka. So yun, balik po tayo sa pag-negosyo. So yun, sa loob ng 2 taon, nanganak po yung kambing nyo, ay nanganganak po yung kambing nyo ng 3 beses. 3 beses po yun. So Nanganak po yung isa nyo, tapos magkakaroon ng ano. So marami na po nun, possible na pwede na po kayo magbenta. Siyempre, sa pag-aalaga din, piliin nyo kung ano yung gusto nyo, kung milk product ba o karne. Or pwede rin dual sim, kasi itong dual sim, dual type. Ayan. So sa akin kasi mga dual type po to, na pwede siyang milk type for dairy, pwede rin po siyang karne. Ayan. Ayan po sila. So wala pong puhunan, makakapag-alaga po kayo. Pwede po kayo magnegosyo sa pag-aalaga ng kambing. Ang puhunan nyo lang, sinasabi ko lagi, sipag, tiyaga, at maraming dasal. Ayan. So yan, marami na yung aming mga kambing. So sa mga nag-PPM po sa akin na nagpapareserve ng mga kambing, sa ngayon po hindi pa ako nag-out, pero meron akong dalawang out. Mamaya lalapitan natin yung dalawang out natin nandun. I-dispose natin yon within ito pong June na to. June na to, i-dispose po natin. So hindi pa ako nag-out talaga. In-out ko lang yun. Hindi naman sa ano, dahil mga cousin ko po, pinsan ko po ngayon, pinsan ko po ang nagpa-reserve niyan. Pero wala pa po talaga akong nire-reserve, ina-out. So sa nagtatanong naman po kung magkano yung puhunan, inuna ko lang po yung tips ko para hindi na kayo mag-alala kung magkano yung puhunan sa pagkakambing. Kasi mas maganda rin naman yon na wala kang puhunan. Pero kung may puhunan ka naman at meron kang konting ipon, dito ka mag-umpisa. Dito lalapitan ko to. Ito kasi mga hybrid na yan. Ito. Itong isa na to. Ito po kasi ay native. Ayan. Sa native, nakakabili ka na siguro ng 9K, dalawang babae. 9K. So, pero mas maganda bumili ka ng buntis. Buntis na. Or kung may malapit ka na kapitbahay, magpa-stand ka na lang. Para dalawang babae yung sa'yo, 9K, meron ka ng dalawang kambing. Kasi kung pares, meron din naman pares 9K native. Mag-umpisa po kayo talaga lagi sa native. Di po kayo pwede mag-umpisa ng pure breed kasi sa yung pure breed, maraming pag-aaral pa pagsasaliksik kasi masiselan po sila. Kaya ako, nag-umpisa po ako sa native. Tapos in-upgrade lang po namin yan lahat ng aming ano, kasi nadadagdagan na natin yung kaalaman natin sa pagkakambing. So kaya payo ko, native muna. Huwag muna tayong mataas masyado ang pipiliin natin. Huwag. Kasi baka bumagsak tayo. Tsaka may kamahalan yung mga hybrid. Kung titingin po kayo sa mga online, meron pong hybrid na kambing na nagkakahalaga ng minsan po may 50K na hybrid na kambing.
Meron din pong 80,000 na kambing. Siyempre kung hindi ka magkakambing talaga, hindi mo bibili yon. Kasi mga quality na yon. So kami, unti-unti namin ina-upgrade yung sa amin. Sa mga baguhan kagaya ko, native po ang magandang panimula sa pag-aaral ng kambing. Kasi ito pong native, walang ganong selan. Eh mga native, yung mga pure po kasi, kailangan ng ano, kaalaman, may bakuna, may purga. Siyempre kailangan agriculturist ka na talaga doon, magse-seminar ka. So yun. Ito, native to. Kaya po kami hindi nawawala ng native. Kasi po yung mga nagpapareserve po kasi minsan, hindi naman natin lahat ano, may mga kaya. Ito po kasing native, budget meal po to. Pinakamababa na po yung 5K pag may nagpa-reserve sa amin. So yun, in-out ko po yung dalawa na yun. Siyempre, mga kamag-anak, tulong na rin, tulong sa negosyo, tulong din sa kanila para magkaroon sila ng budget meal, ma-out sila. So yung mga malalaki po, mababa po dyan yung 10K, mga nagtatanong po, 10K, 13K, 12K, may 7K din po. May ano, sa buhay po, livestock, ang takbuhan po ng kambing eh 220 yung kilo, kinikilo. So ito naman pong sa amin, above 30 kilos po to. So nasa 7K din ang takbo nito. Pero yung mga upgraded na malalaki na, nasa 40 kilos. Ayan. Tulad nito, upgraded na rin po to. Malalaki na po yung ano. So yun, tatapusin ko na po to. Sa mga magsisimula po ng kambing, mag-umpisa po kayo sa native. Native po. Para hindi po kayo mabigla sa puhunan. Pwede rin po kayo makipag-alaga. Yun lang po. Maraming salamat sa lahat ng nagsusuporta. Tatapusin ko na to kay Mr. Dynamite, kay Idol Gerald, kay Rogen, Ladop Siblings, Idol Yana, Sushi, Ate Mad, Kuya Kadansoy, Morbera, WTF Mike, Ali, Idol Bebsi, sa lahat-lahat, syempre, sa Team Corimao na napaka-busy na, busy na sa kanilang trabaho. Ayan, shoutout Kuya Tio Corema Sarabia, Sineti, Algeline Vibes, Master Lady Evelyn, Master The Marpis, The OKC, ayan. Sa lahat-lahat, Idol Nature, Ate Mabels, maraming salamat din po sa suporta lagi sa akin.